Ayan, gising na si baby. Gising na. Maliligo na yan. Gising na si baby, oh. Maliliguin ni mama. Linisan muna, Bing. Kunin mo muna yung ano, Bing. Ay, doon na natin sa labas para malinisan si baby. Nag-oo si baby. Linisan muna bago maligo. Oh, sus, naka ano, nakangiti, oh. Antok-antok pa.
Ay, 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 ay.
<laughs> Ngingiti, tas antok-antok naman. Bilis lumaki ni baby, ah. Parang ano siya, may sipon. Sipon ba yun na ano sa kanya?
Hindi, ganyan lang talaga yan.
Kala ko sinisipon eh. Inat-inat kasi maliligo. Malinisin muna natin doon sa labas. Tara na, Bing, sa labas. Ayun si ano?
Tigay.
Ayan si Ann.
Akan ito.
Oo, dito tayo, Ann. Ay, dyan na lang ba? Ayan, dito muna natin paliliguan si baby. Tubig, oh. Na may kalamansi.
Akan ito.
Dagdag mo konti, baby. Medyo mainit. Ayan si Ann. Tapos ito yung ano. Dito lang namin pinapaliguan si baby kasi wala pa siyang ano.
Bing, akin na yung sapin ni baby.
Wala pa siyang paliguan. Kaya dito muna sa planggana.
Bing.
Bing, dito mo daw yung sapin, Bing. Akin na, baby.
Palinisan ko na.
Ayan, opo. Dagdagan mo konti, Ann. Mainit eh. Maliguin si baby.
Diba?
Yan, tama na yan. Lilinisan pa naman kasi nag-uu. No.
Ano na lang, rubber alcohol na lang.
Ayun, ayun, alcohol sa likod mo.
Mamaya na yan.
Ayun, oh, natanggal na nga pala yung pusod niyan. Ni baby daw kahapon nung pag-alis natin. Ano yun, nahila mo, Ann? Nung pagtanggal mo diaper?
Pag ano, paglinis ko, natanggal.
Kasi dapat tuyo to eh, ah.
Tuyo dapat yan, oh. Tingnan mo, oh. Basa, oh. Kaya tatakpan natin yung pusod ni baby kasi bawal yan mabasa.
Basta ang ano ni baby.
Oh, baka nung paghila mo ng diaper na kasama yung pusod.
Pag ano ko ng diaper, natanggal na.
Pag ano, hindi na.
Kaya nga, iniingatan yan, Ann.
Pag ano, iniingatan.
Kasi ang pusod, ano yan, delikado rin pagka halimbawang hindi pa, ano, kusang natanggal tapos nahila, baka dugo. Pagka ganyan, inaano yan, dahan-dahan lang.
Nagulat na ako eh. Nagulat ako bakit natanggal na. Bakit tuyo na?
Kaya nga, nung pag ano mo nga yun sa diaper, pagbukas mo. Kasi kagahapon, hindi pa yan eh.
Alam mo,
Hindi pa yan tanggal.
An, pag magandang pagkatanggal ng pusod nito, hindi nagalaw. Tuyo yan.
Oo, tingnan mo oh.
Parang nahila tayong pusod.
Sugat.
Pero pag lagi ng alcoholan, magagaling naman yan.
Oo, alcohol lang gamot natin.
Alagaan na lang sa alcohol. Tapos ito betadine, no?
Mm.
Sa susunod, ana, pagka halimbawa, kung sakasakaling mag-anak ka pa, ang puso, dinahayaan lang yung kusang matanggal. Hindi yan inaano.
Ma'am, bulak mo na.
Kasi baka mamaya,
Kuha mo ang bulak.
Sa yung bulak na.
maano, oh.
Mm. Bulak mo na. At bawal yan mabasa.
Wala. Kasi pagka ganyan, oh, tulad niya, no, pag ano, basa. Buksan mo ma, sa loob ma. Buksan mo yung pinakatakip.
Ayan.
Tingnan mo, parang nagtutubig yung pusod ni baby. Kaya pag naligo, oh, anuhan muna si baby, tatakpan yung pusod. Kasi nung ako nga nagtanggal, hindi naman, hindi pa yun ano eh. Hindi, nung ako nga nagtanggal ng diaper, hindi pa tanggal eh.
Hindi pa yan natanggal.
Baka pagka bukas mo ng diaper, nahila mo yung clip. Buti na lang, hindi mugo. May ano yung ano ni baby eh. Tubig-tubig.
Iingatan mo, anak. Kado yung mga parte na yan. Kawawa naman yung bata. Ganyan. At walang ano, walang iniinda.